Ay bro, ito na bro. Yung pinaka may malaking bagon ng ahas bro. Dito, sa tapat nito, dito tayo sa ibaba. Mm.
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 Mm. Mm.
Yun, matras. Mat
Mm. Mm.
mm. Uy, oh, nandyan.
Uy.
Meron pa, meron pa.
Mga kadol.
So yung mga ka-explore, ah, natakasan namin yung mga tiyanak doon ah, dahil sa tulong ng mga kaibigan namin.
Alam mo, sa yung
So, yun, patuloy kami dito para makakuha ng tubig.
yung yung galing po yan sa ilog mga kadol.
So, dito kami sa lugar na maghanap pa kami ng daan dito mga ka-explore.
Yung pupuntahan po namin ng mahiwagang tubig po ay yung parang tumantali sa punong kahoy. Yun lang po yung hahanapin po namin mga kadol. So wala na lang nakasunod bro.
Ha? Parang wala na tayong boses na naririnig. So,
So ito bro ay ano, naisipan natin. Para makaligtas tayo sa kanila.
so may tubig dito pero hindi ito yung hinahanap namin. Uh, iba kasi yung tubig na hinahanap namin mga ka-explore. Uh, pangontra po yun sa mga tiyanak. Hmm? Saan ba tayo dadaan ito bro?
Okay bro.
Diyan? Si, uh, ligtas ba dyan?
So yun mga kadol, kailangan mag-ingat tayo mga kadol. Nakita natin yung uh, mga ito yung uh, gamit na ito mga tiyanak para hindi tayo makarating doon sa mahiwagang tubig. Baka alam nila kung anong plano po namin. Mag-ingat pa rin tayo bro. Bro, pahinga muna saglit bro.
Ha?
Pahinga muna saglit.
Sige, sige. Uy.
Mga kadol, pahinga muna saglit mga kadol. Parang may kasili dyan.
Ano?
Hmm? Diyan eh.
May kasili?
Hmm.
So yun mga ka-explore. No? Ah, uh, pahinga muna kami ng konti kasi napalaban kami kanina dun sa mga tiyanak.
Mga kadol, pahinga muna tayo.
So, hinahanap namin dito yung mga palatandaan kung nasaan yung uh, mahiwagang tubig. So, dito kami sa gitna ng ilog.
Medyo matagal na din kasi kami hindi nakapunta dito. Kaya yung mga palatandaan, tinitingnan muna namin.
Hmm. Bro,
Ha?
ano ba? Bakit ba? Saan ba sila galing yung mga tiyanak bro?
Yung mga tiyanak bro.
Hmm.
Yan yung mga, di ba, yung mga kwento-kwento natin narinig na ano yan, mga sanggol.
Masanggol.
Sa akin kasi bro, ako talaga, hindi talaga ako naniniwalang sanggol yan. Kasi yung sanggol pag namatay bro, ililibing sa lupa.
Hmm.
Tapos yung katawan nun, uh, magiging fertilizer.
Hmm.
Maaagnas ba? Mawawala yung, mabalik yung sa lupa.
Mga ano siya. Maging lupa din.
Siyempre, pag, pag, pag yung katawan nun, wala na yung kakayahan na uh, tumakbo, tumalon, uh, magsalita.
Hmm.
Kasi na apatay na siya eh. Wala na yung kakayahan yun kasi nandun na yun sa lupa. So, ang duda ko dyan bro, ay ano yan, mga uh, espiritu ng demonyo na nagpapanggap.
Hmm. Tama ka bro.
Ah, kasi yung mga yung mga demonyo bro, alam naman natin na kaya nilang mag-disguise kahit anong gusto nilang uh, gayahin o gawin, kaya nila kasi may kapang- kapangyarihan kasi sila.
Hmm, bro. Tama ka bro. Kaya,
So, pwedeng ang ang duda ko diyan, Mang Kiting, sig- siguro yung siguro yung kapangyarihan ng demonyo, gumamit siya ng hayop na pwede niyang uh, pasunurin o utusan para gawin yung bagay na gusto niyang.
hmm, nangyari.
Oo, pwedeng pwedeng gumamit siya ng hayop para umatake ng tao. Pwedeng gumamit siya ng hayop para magboses boses ng tao.
Hmm.
Parang ganun ba? Pero yung yung sinasabing isa yung sanggol, yung sanggol talaga, ako hindi talaga naniwala na sanggol yun. Kasi pag namatay, talagang ma uh, sasama na yan sa lupa yung katawan niyan.
Patay talaga. Maagnas.
So, pwedeng uh, espiritu yan ng demonyo na gumagamit ng katawan o katawan ng hayop o di, anong, basta ano siya, na nagpapanggap lang ba, nililinlang lang tayo. So, yan yung ano ko dyan. Uh, yan yung sa palagay ko ganyan. Yung sa ano, opinion ko lang po yan, ha. Pwede kayo maniwala at pwede niyo ring tutulan. So, sa akin lang po yan. Kasi yung yung ano kasi bro, yung halimbawa gagamit siya ng aso o pwede niyang pagsalitain niya ng salita ng tao o hayop kung gugustuhin niya.
Hmm.
Kasi yung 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 espiritu yan niya, yung kapangyarihan niya nasa loob na ng hayop na yun.
Kasi makapangyarihan. Hmm. Kaya, Ah, kaya talaga kung dapat niyang gawin bro, kung ano talagang gawin niya.
Hmm.
Kaya na kaya talaga. Kaya bro.
Sige, patuloy tayo dito bro.
Tuloy tayo bro.
Nasaan na ba yung mga palatandaan nito?
Hanapin natin.
Sige, abante tayo.
So yun mga kadol. Kaya nga tapos na tayo ng
So, naka, nagpahinga lang, pa, lang po kami ng konti <laughs> dahil napalaban kami kanina. So, ito na naman.
Parang wala naman sumusunod sa atin ah.
Bro, parang mahirap yata daanan. Dito kaya tayo sa, ano, hindi mabato.
Dito.
Dito, oh.
Yung mahirap po dito.
Parang mahirap yata dyan.
Dito tayo dumadaan.
Hindi naman tayo dumadaan dyan dati.
Grabe po, sobrang sakit ng katawan ko bro.
Baka napagod ka sa katrabaho kanina.
Hmm, bro. Sobrang pagod na talaga bro. Grabe. Alas tres na po ako ano. Umuwi. Ah, ito bro.
Ha?
Bakit malinis?
Malinis dito, no?
Hmm.
Bakit kaya? Parang winalis, parang may nagwalis ng lupa. Tara, bante pa tayo.
Hmm.
May napapansin ka?
Hmm. May puti. Hmm. Hmm, may puti.
Ano yun? Parang kahoy lang yata yan.
Ah.
Tara. Tinitingnan talaga natin sa likuran din.
Pagkislat na yung baterya bro.
Lubat na?
Sobrang layo na tayo.
Lubat na?
Oh.
May baterya pa ako dito.
Sobrang layo na yung puntahan natin bro.
Magpalit ka ng baterya bro.
Ha?
Para ready tayo kung ano mang ano natin. Ito. Oh. Nalubat na rin yung ano ko bro.
Sige, mag-ano ka?
Nalubat na yung light ko.
Sumusunod pa rin yung ano bro.
Ha?
Yung aswang sumusunod pa rin.
Yun yung aswang no.
Si Idol palagi niyang sinusunod ko yung aswang sa amin.
Eh, tara, yung aswang. Yung mga ka-explore, yung aswang nandyan talaga.
Saan ba tayo kumuha bro?
Ha?
Saan tayo kumuha?
Hindi, oh, sa unahan pa, sa unahan. Mukhang wala dito yung palatandaan natin.
Kami tayo mga kaidol. Hindi namin nahanap ko talaga. Ito talaga yung yung tubig.
Tingnan mo dyan bro, pag merong balite bro. Dyan sa, sa baba ng ano dyan, tapat na ilog, dyan tayo kukuha. Ay bro, ito na bro.
Hmm?
Ito. Yung pinaka may malaking bagon. Yun, parang ahas na ba? Parang ahas bro.
Ano ito ba?
Ito, dito, dito. Sa tapat nito, dito tayo sa ibaba. Sa ilog. Kasi uh, binasbasan niya dito sa, ano, sa tapat niya.
Yan mga kaidol. Kaya nga ako kasi oh, ano, parang,
Ay, ang laki oh. You know, parang, parang anaconda oh, ang laki ng bago na to.
ano,
You know, nakita mo oh.
ano kaidol? Oh, yan.
Galing yan doon. Nandoon yung pinakamalaking puno niyan sa itaas bro.
Ang laki.
Di lang natin makita kasi uh, maraming mga uh, kahoy. Ayun oh. Nandoon. Oh yeah.
Grabe, ang laki yung bago niya, no?
Tatlong baliti yang nandyan.
So,
So, dito kumonekta bro. Dito, para silang mga ahas nagkukumpulan dito. So, ang instruction dun sa ibaba nito, may basbas nila ang tubig dyan sa tapat. So, dito tayo kukuha. Sige. Sige, ako na, uh, ako na kukuha. Yun mga ka-explore, kukuha tayo ng tubig.
yun mga kaidol, si bro Dokyo pong kukuha ng tubig.
Yun. Antayin na natin ito mapuno mga ka-explore.
Hey!
Hoy.
Bilisan mo bro!
Ha?
Bilisan mo!
Marami sila sa paligid bro.
Marami sa paligid. Bilisan mo, bilisan mo!
Bro, marami sila bro.
Sinsindan pala tayo mga kaidol.
Tara, tara, tara. Ha?
Ito bro. Dali bro.
Sige, sige, sige. Ha? Oh. Mga ka-explore, no?
Ang dami ng
Nakuha na namin, nakuha na namin.
likuran mga kaidol. Uy! Uy!
Bro, nandun sa likuran bro.
Tara ko.
Ang dami nila bro.
Eh, bisbisan mo nga.
Ha? Atras muna tayo. Ma wala tayo sa... Mahirap yung posisyon natin. Oh. Uy. Uy. La.
Sabi mo mga kaidol, hindi no?
Sige. Grabe, lakas ng ano nila bro.
Uy!
Uy, la la la.
Kita bro, palibutan tayo bro.
Sige, sige bro, sige bro.
Dito ako bro, diyan ka.
Ha?
Dito ko sa likuran.
Sige bro, sige bro. Hawakan mo to bro.
Eh, sige mo.
Tapang nila bro.
Sige, tapang, sobrang tapang talaga oh. Sige. Matras bro, matras. Baka makawala bro.
Sige. Mm!
Mm, mm.
Mm!
Mm.
Pero matras, matras.
Matras. Mm, mm.
Mm! Uy, oh, nandyan.
Uy.
Meron pa, meron pa.
Mm.
Hmm, dahil sapul.
Mm, sapol. Mm. Pero, mm, humihina bro.
Yan. Oh, mm.
Bisbisan, mm.
Diyan sa likuran bro.
Eh, bisbisan mo, baka na, ano, parang hindi makasunod.
Ah.
Mm.
Hmm, wala na bro.
Wala na yung boses. Dito sa unahan. Sige, ako mauna bro. Sige, maganda kayo ah. Sige, humarang kayo.
Bro, huwag mo umbusin na.
Ha? Hindi natin ito ubusin. Ah, pipiktusan lang natin kapag talagang nahaharang talaga.
Hmm. Hmm. Sapul. Sapul.
Ayan, wala. Ha? Ayan. Buti sa'yo.
Sapul bro. Biar makauwi tayo. Hmm. Malapit tayo sa kung saan tayo hinaharangan bro. Ang dami pala dito bro.
Bro, napansin mo, parang dumarami sila.
Bro. Ba. Hmm.
Nakaharang sa daan.
Nakarang mga kadol dito pa rin sa kung saan po hinaharangan.
So, ganito bro. Kailangan uh, alerto tayo at maliksi tayo.
Sige.
Patayin natin yung kamera para makapaglaban tayo sa kanila ng maayos.
Sige, sige, sige. Sige bro.
Sige, sige, patayin yung kamera na yun.
Sige mga kadol. Patay namin para makakalaban namin ng maayos mga kadol.
Mahirapan kasi tayo kapag meron tayong mahawak na ganito. Tapos may kamera pa.
Nga.